Laki. Subukan natin sa usawan ko. Lagyan ng suka. <laughs> What's up? Magandang tanghali mga idol, grabe. Napaka ano, napakaalinsangan ng panahon, no? Sobrang init. Probinsya nga yung sa amin mga idol. Dito grabe. Ramdam mo na talaga yung init kahit Marso pa ngayon. Sobrang ano talaga, sobrang init ng ano, ng panahon lalo na sa syudad, no. Ingat-ingat po kayo dyan mga idol. Magandang tanghali pala sa inyong lahat dyan, hapon. <clears throat> Dito ako ngayon sa dagat kasi manguha sana ako ng pangulam namin ba para mamayang gabi. Kaso yung problema mga idol, yung dagat abot dito. Yan o, sobrang laki siguro ng dagat ngayon mga idol, mga two hundred siguro. Yun o, abot yung tubig. Pumasok dito mga idol. Pag normal lang na tubig mga idol, hibas yan dito. Grabe. Mga two hundred siguro ngayon yung dagat. Susubok ako ngayon dito kung ano yung makuha ko na pwede pang ulam, no. Bagungon sana yung pupuntiryahin ko ngayon dito sa mga suba-suba ba. Kaso ngayon, grabe mga idol. Sus. Pinakataas na to talaga dito. Ito ba? Pinakataas na to ng side. Umabot pa rin yung tubig. Sobrang laki talaga. Di, mga ano lang tayo. Mangangarit ako ng lukan dyan mga idol. Sa gilid-gilid, no. Yung hindi pa naabot ng tubig. Baka mamaya bababa to. Mamaya tayo manguha ng bagungon para gagawin natin sinabawan mamaya, no. Ginataan ba? Nawala yung kutsilyo ko na dala. Nagdala din ako ng kutsilyo. Subukan muna natin ng mga lukan. Baka mayroong lukan dito ba? Kasi hindi na rin ako nakakapanglukan dito na side. Tsaka papaniud to natin mga idol. Yan. Gandang ano pala sa inyo dyan, no? Gandang araw pala sa inyo dyan. Sana mayroon. Sana may lukan ba? Kasi wala pa na, walang bahay dito mga idol eh. Malayo yung bahay. Malinis yung lukan na dito. Problema, parang sobrang tigas. Kikilawin natin pag sakaling meron tayong makuha ba.
Ano namin di bunin na po na yung dapita diri mga idol. Parang na-bird na ano na to. Marami namang ano, pinagkainan ng alimango. Ibig sabihin, may mga lukan. Hmm, yan o. Bago pa nga mga idol. Asan kayo yung naglungga ng yung alimango nito? Yan, meron. Ito mga idol. Pangkilaw na lukan ba? Sarap to pala siyang kamayin. Hindi lang pala siyang kamayin. Wala naman sigurong bubok. Kahapon pala, sumubok ako dun sa kabilang ano ba? Kabilang suba. Namana ako kahapon ng tilapia sana. Kaso, isa lang talaga yung nakuha ko mga idol. Hindi ko na lang na-upload yung video. Wala na talaga, hindi na nadagdagan ba. Marami sana ngayon dun sa pinagkuhaan natin ng ano, yung malala- malalaking lukan ba. Kaso ngayon, lubog na lubog dun mga idol. Dito nga eh, sobrang layo na sa dagat. Naabot pa rin eh. Kapain ko na lang kasi mas madali pa mga idol. Hindi din siya makita pag kinarit. Meron siya mga idol, mas maganda yung mga ganito walang kalalaki ba. Mga pangkilaw na size. Ayun. Ito mga idol, malaki-laki konti. Dalawa pa. Hmm. Kuha ratanik. Pang ulam habang nag-aantay na bumaba yung tubig ba. Sana hindi ito abutin ng gabi no. Na bumaba yung tubig para maka panguha ako ng pang-ulam mamayang gabi ba. Ito, dalawa. Hmm. Kahit mga twenty piraso na ganyan mga idol, pwede na siya pangkilaw no. Nagdala kasi ako ng kanin, di ako nananghalian ba. Akala ko hindi naabutin yung dagat dito para makapanguha tayo agad ng bagungon. Meron dito sa ano mga idol, sa mga ugat. Yan o. Sa mga ugat na masok. Ito. Dalawa mga idol. Hmm. Matigas na nga lang yung ano dito, yung putik ba, kasi bihira na ito naabot ng laki ng tubig mga idol. Naabot lang to pag ganito kalaki yung tubig no. Mga two hundred ba, two hundred meters yung taas ng tubig. Saka lang to nagbabasa dito. Kaya yung putik ay ano talaga, sobrang tigas dito.
Ganda dito mga idol. Mga bahay malayo. Ito. Tigas nga lang. Ito. Dagdag na sa ano natin. Sa ating uulamin. Ayan o, meron pala mga idol eh. Meron na tayong uh, malapit na umabot ng twenty mga idol. Makakain na tayo tanghali. Dalawa mga idol. Safety. Ito pa. Grabe yung mga lukan dito ba. Mga puti mga idol. Oh. Hmm, malilinis. Parang hindi na kaano mga idol. Parang hindi sa putik nakatira. Mapuputi. Pa. Hmm. Dito lang pala sila sa ano mga idol. Sa ilalim. Kakapain mo lang ba? Dito sa ugat. Mga maliliit. Grabe na talaga yung ano ba? Yung init ng panahon ngayon. Ano pa nga, ano nga pangalan ngayon? Yung March pa lang. Lalo na siya pag tumungtong yung Mayo no. Mayo, Abril. Yan talaga yung pinaka ano, pinaka mainit na temperatura. Maliban dito sa may bandang dagat mga idol, hindi mo masyado mararamdaman. Doon sa amin talaga ay sobrang init kasi pader na yung ano namin. Tapos yung likod ba, hindi na nakakadaan yung hangin. Kaya grabe, para kang inihaw na ano dun, inihaw na bangus. Tayo mga idol. Yan. Grabe mga idol. Mga puti. Tara, kani. Lami-lami mga idol. Nasa kanal. Ito pa. Laki-laki. Hmm. Sirit baka makayan ba, baka meron dyan mga idol. Subukan natin mamaya pagkatapos nating <clears throat> mananghali ano. Ito pa mga idol eh. Hmm. Mga makikinta ba? Mga sinaw kayo. Uy.
Ayun. Sa ano nga? Nasa kanal nga sila. Ito, malaki mga idol. Tara. Dako. Kaya ilang piraso din. Malaki pa. Subukan natin dun sa kabila mga idol. Dito ba? Meron dito. Ito. Hindi ko. Parang wala nangunguha dito na side eh. Kamay bukan. Ayun nga. Meron nga mga idol. Mga puti pa. Yan. Dalawa. Hmm. Ayos sana dun sa ano ba? Dun sa pinagkunan ko kasi madami. Problema ay sobrang lalim. Hindi matugkad ngayon mga idol. Dito eh. Kakilaw pa. Nakadala pa pa uwi. Hmm. Ayos. Ayan, idol. May ano, may mga malalaking basyo ba? Hmm. Dami-dami na mga idol. Ayun mga idol. Yan yung luka natin na nakuha lahat mga idol. Bali yung iba, biniyak ko na lang mga idol. Dami-dami din siya mga idol. Tapos may nakita akong ano ba, boom. Doon kanina mga idol, sinapinan ko lang ng bilang-bilang. Bali, kikilawin na natin. Kain muna tayo sa tanghalian, no? May baon akong kanin. Yan, biglang umulan mga idol. Pasmo talaga yung labas ng mga ano ba, alagang manok. Napakainit kanina ngayon, biglang umulan. Ano? Yan, kain po tayo mga idol ha. <clears throat> Ayun mga idol. Oh, sausawan ko. Suka na tuba tapos kalamansi, sibuyas, luya, tsaka bombay. Kanin. Kain po. Salamatan muna natin ito mga idol. Nagdala din akong tubig pang pinanghugas ko dito mga idol. Sarap nito mga idol. Ayun, mm, lukan. Ah. Sausaw. Mm.
Sarap. Lamok dito ah. Kamatis. Mm, the best mga idol. Napaka ano, napaka okay pa rin. Mm. Mga idol. Ah. Lagyan ng suka. Kuy. Tapos mga sangkap. Mm. Good. Preskong presko pa talaga mga idol. Hindi ko lang pinakita yung pagbiak mo. Ah. Ayan. Ah. Mm. Sarap. Yung iba ito hindi maubos. Dagdagan pa mga ako dun. Tapos dalhin ko sa bahay, ulam namin mamaya no. Pag may bagungon, samahan ko na yung bagungon mga idol. Mm. Bungkag yung kanin mga idol. Bungkag yung kanin. Mm. Maliliit yung laman niya pero sarap siya. Hindi siya nakakaumay no. Mm.
Dumaan lang yung ulan. Wala, mainit na. Paano talaga mga idol? Pampasakit sa ulo ba? Hmm. Ah. Tapos sibuyas. <clears throat> Tsaka kamatis. Ah. Lami. Lami kayo. Ganitong ulam na probinsya mga idol ay ayos na eh. The best na. Hmm. Ah. Hmm. Kanin muna, kanin. Mm. Ba't yung kanin ah? Ah. Hindi siya nakakaumay. Sakto lang talaga yung ganito kalalaki. Ah. Hindi ka mananawa ba? Ah. Ito yung kinakainan namin dati. Spot na ito mga idol ba? Ang daming nangagat sa akin langgam. Ah. Ah.
Ah. Ayos. Ubos. Ubos kanin. Kung bahaw mga idol. Mm. Ah. Mm. Dami ng mikas eh. Solve. Isa pa. Last one. Ah. Last one ba? Sarap eh. Okay. Okay. Dami na gat na ano, langgam. Hmm. Ah. Wala ang kanin. Sarap pa sana mga idol. Ah. Grabe. Pa ako ba, minukbang na ng langgam mga idol, maliliit ba. The best eh. The best. Uh, thank you Lord. Ah. Ang dami mga idol. Ah, wala nang mga laman yung iba. Dito, dadalhin ko to sa bahay. Dadagdagan ko na lang yan ng ano, tuway ulit mga idol, tapos bagungon. Doon tayo mangunguha. Siguro makapag-video lang ako kunti. Excuse me, thank you Lord. Idagdag ko na lang mga idol pag andun na po kami. Papakita ko lang sa inyo yung mga nakuha ko dito. Doon tayo na side oh. Mga ngapa. Idagdag natin dito. Pangulam namin mamayang gabi mga idol, gagataan natin. Yan. Hanggang dito lang to. At kita-kits na po doon mga idol sa pangapa natin ng Lucano. Sarap. <laughs>